Hello, hello po mga kabayan. Medyo makulimlim po ngayong hapon. At dahil umulan din po kahapon, ngayon po pupunta po ako kung saan ako madalas bumili ng tubig. Dahil dito po, mura po ang tubig dito. Kilalang brand, pero mura. Dati po ang presyo niya na nabili ko huli ay 5 real. Ano po yun? 6 bottle, 1.5 po. So tingnan ko po kung may sale sila ngayon ulit. Okay, samahan niyo po ako mga kabayan.
At ayun nga po mga kabayan, nandito na po tayo sa Danube. Pasok po tayo. Yan, nandito na po tayo sa loob. Tubig lang talaga kukunin ko dito, pero pag may nakita tayo, <laughs> bumili na rin tayo kung ano yung nakasale sa kanila. Okay? Yan mga kabayan, ito po yung sinasabi ko sa inyo, di ba? So yan, dyan po ako bumibili. Kita nyo? Oh, 4.95. 5 real lang. Mura, di ba? So kukuha po tayo ng marami kung ilan yung kaya nating isakay sa sasakyan natin. Di ba? Napakamura. So yan, yan po yung binibili ko. Okay.
15, 10.
Only 10. Okay, ayan mga boss. Tutulong po tayo dito. Ayan, oh. Sabi ko 10 lang yung bibilhin ko. <laughs> Tulungan daw niya ako. So yun. Ayan, nakapagkarga na tayo ng tubig. So libot lang tayo, tingnan natin kung ano pang tubig yung pwede nating makuha.
Late कर रहा है।
So ayan, tapos na po tayo magbayad. So kunin lang po natin yung sasakyan kasi hindi makalabas yung ating cart. Nandun siya nakakulong. So kunin natin tapos punta tayo doon. Okay. Yun, so naikarga na po natin at pauwi na po tayo mga kabayan. Sana po ay meron kayong nakuhang konting tip para po tayo ay mas lalo pang makatipid. Hindi na po tayo nakaikot pa sa Danube. Gawa nga po nung tayo po'y tinawagan ni Commander. Kailangan palagi po tayo sumunod kay Commander. Alam niyo naman po, kapag hindi po tayo sumunod dyan, tayo po ay mapapalo. <laughs> So ayan, pinasundo po kasi sa atin si Baby Eliza. So ayan, sinundo po muna natin. Tapos nandito po tayo sa tapat ng kanilang clinic para po sunduin naman siya at para po tayo umuwi ng sabay-sabay. So ayan, mga kabayan, nandito po tayo sa tapat ng kanilang clinic. Ayan, dyan po. Diyan po nagtatrabaho si Commander. Hintay-hintay lang po tayo.
Okay. Labas na po yan. Tapos sabay-sabay na po kaming uuwi. Yun po. Maraming salamat po. Sana po may nakuha kayong tips. Ayan, ayan na po si Commander. Ayan. Okay po. Tayo po ay uuwi na. Maraming salamat po mga boss, mga kabayan. Thank you po sa pagsama pong muli sa akin. Thank you. See you sa ating mga susunod na vlog. At yun po. God bless. Ingat po. You know, dami natin nabili, di ba? So yan. Yan lang kasi kasya sa sasakyan natin. Kaya yan lang nakuha natin. So yun. Tipid tips. Mga kabayan.